Vic Sotto galit na galit na nagbigay ng saloobin tungkol sa pagkakaroon ng relasyon nila Kristine Hermosa at Diether Ocampo. Hindi pa rin natatapos ang mainit-init na usapin tungkol sa naging pag-amin nila Kristine Hermosa at Diether Ocampo tungkol sa pagkakaroon ng mga ito ng anak. Kaya naman mula nang kumalat ang balitang ito ay agad rin nakarating ang balitang ito kay Vic Sotto, ama ni Oyo Boy Sotto. Maging si Vic Sotto raw ay gulat na gulat sa mga naging revelasyon ng mga ito. Maging siya raw ay hindi makapaniwala na magagawa ito ni Kristine sa kanyang anak. Halos sa tagal na raw ng pagsasama nila Oyo Boy Sotto at Kristine ay hindi raw sukat akalain ng mga ito na may lihim palang anak ito sa dating karelasyon na si Diether Ocampo. Ang hindi lang daw nila matanggap ay kung bakit kailangan pang itago nila Kristine at Diether ang pagkakaroon nila ng anak. Gayong alam naman ng marami na sa simula na bago pa maging si Oyo Boy Sotto at Kristine ay may nakaraan na si Diether at Kristine. Kaya wala silang nakikita na mali o dahilan para itago raw ng mga ito ang kanilang pagkakaroon ng anak. Dagdag pa ni Vic Sotto, sigurado naman daw na matatanggap din ito ni Oyo Boy Sotto. Ang hindi lang daw nila maintindihan ay ang paglilihim ni Kristine sa kanyang anak na halos tumagal din daw ng 19 na taon.